Sa panahon ng Semana Santa, marami sa ating mga kababayang Katolikong Pilipino ang nagbabalik-tanaw sa kanilang matinding pananampalataya. At isa sa mga nakasanayang gawi ng mga Katolikong Pilipino ay ang magsindi ng kandila. Kaya ngayong Semana Santa, ating matutunghayan ang kwento ni Lola Lydia de Leon na apat na dekada nang nagtitinda ng kandila dito sa Legazpi City, partikular na dito sa Saint Raphael Church. Tara, tunghayan natin ang kwento ni Lola Lydia at kung bakit pagtitinda ng kandila ang kanyang napiling hanapbuhay. Sa edad na 69 na taong gulang, araw-araw, tinutulak ni Nanay Lydia ang kanyang maliit na kariton. Dito niya inilalagay ang kanyang mga panindang kandila papunta sa kanyang pwesto. Anong oras ka, Nanay, ano, naglalatag ng mga paninda doon sa simbahan?
Kumisa alas 5, eh, alas 6 na. Alas 6 na nakapaglatag. Uwi ng alas 9.
Sa edad ni Nanay Lydia, baliwala sa kanya ang bigat ng kanyang dinadala. Pero ngayong araw, tutulungan ko siyang magtulak ng kanyang kariton papunta sa kanyang pwesto.
Pag may okasyon sa simbahan, parehas itong Holy Week, mas mabigat dito. Kasi maraming kandila.
Maraming kandila.
Mabigat ang kandila. Pag naging pera na, magyaan na.
Taga dito ka talaga, Nay, sa ano, sa Legazpi?
Masbate.
Ba't ka napadpad sa ano, sa Legazpi kung taga Masbate kayo?
Nakipagsapalaran. Kasi mahirap ang buhay.
Sino ang kasama niyo sa ano, sa bahay po ninyo?
Wala, ako lang mag-isa. Sama ko mga aso. Ngayon, dumalaw ang isa kong kapatid. Siya ang sumusundo sa akin paggabi, pauwi na.
Bakit, Nay, mag-isa lang kayo na di ba kayo nag-asawa or ano po yung nangyari, ba't mag-isa lang kayo ngayon?
Ang asawa nagkahiwalay, walang anak.
Dalas mag-away.
Habang patuloy naman kami ni Nanay Lydia sa paglalakad, naikwento niya sa amin kung ano ba yung mga ginagamit niya sa paggawa ng kandila at kung gaano ito kahirap gawin.
Ano, mitsa yung pisi, ano, pampabango, uring, gas, ano, sandok, tapos plywood para hulmahan.
Gaano kayo katagal mag ano?
Langga.
Gaano kayo katagal gumawa ng kandila?
Matagal. Ang 100, matagal magawa, abutin ng 5 oras. Kaya kung may pera, mabuting bumili na lang sa saka ano, bugkusin, hindi masyado mahirap. Kaya lang pag walang pera, walang kapital, mapipilitan ng gumawa ng sariling kandila.
Alam niyo mga ka-aksyon, hindi biro yung ginagawa ni Nanay Lydia araw-araw kasi <laughs> ako mismo ay nahihirapan sa pagtulak nito kasi sobrang bigat.
Mabigat na hanap buhay.
Ganito, at least nasa tama at marangal yung ginagawang trabaho ni Nanay. Tama po ba, Nanay?
Oo. Saka isa pa, ano, pag nalalakad ako, mahina ang katawan ko. Pag nakakahawak ako ng ganyan, para akong lumalakas na inuusol ko yan. Ewan ko, pakiramdam ko, tinutulungan ako ng Diyos.
Hindi alintana kay Nanay Lydia ang init ng lakaran namin para lang makarating sa kanyang pwesto. At pagkarating namin, may mga busilak naman na puso ang tumulong kay Nanay Lydia sa paglatag ng kanyang paninda.
Mura lang ito, 20.
10 pesos ang isang bilog.
Mm. Tapos ito, 20. Ang isang piraso nito, 5.
5.
Yan ang pinakamura.
Ayan mga ka-aksyon, araw-araw nasa mahigit 100 kandila yung binibenta ni Nanay Lydia dito sa tapat ng St. Raphael Church. Sa ngayon, meron siyang apat na klase ng kandilang ibinebenta. Meron siyang tinatawag na candles for Thanksgiving, itong mga puti. Ito naman na color green ay candles for healing. Meron si Nanay ng candles for family at itong may iba't ibang kulay naman na kandila ay candles for wishes. Ang kada bulto nito ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Tama po ba, Nanay? 20 pesos. Pero kung bibilhin nyo sila per piece ay nagkakahalaga naman ito ng 5 pesos only.
So, itong mga brown na candle, si nanay mismo yung gumagawa. Meron siyang sariling langgana kung saan dito mismo yung mga parokyano ni nanay, yung mga suki ni nanay ay nagsisindi rin ng kandila.
Oo.
So, para naman ma-recycle, magawa ulit, isa na rin yung tulong kay nanay na kapag dito sila nagsindi, ay kapag dito rin natutunaw, ang ginagawa naman ni nanay ay tinutunaw ito, sinasalang para gawin ulit na kandila.
Nagsimula na ngang kumagat ang dilim at inabot na ng gabi si Nanay Lydia sa pagtitinda ng kandila. Pero kamusta na nga ba ang kanyang benta ngayon?
Yung benta nyo, kamusta?
Kunti lang. Pero pag parehas nito na walang ulan, kahit pa kunti-kunti, na naiipon, dumarami hanggang sa makauwi ako ng alas 9.
Paano yung pagkain nyo?
Makain ako pag uwi, yung mga tira-tira ng tanghalian.
Ano po yung mga naging karanasan ninyo sa 40 years na pagtitinda ko ng kandila?
Mahirap, mabigat, kunti ang kita. Kulang, kulang kahit nag-iisa lang ako, kulang.
Ano po, Lola Lydia, kapag maulan?
Maulan, may payong ako malaki, tapos mga plastic, kinukubiran ko. Pag malakas ang ulan, pinapahinto ko muna, umuwi na lang ako.
At sa aking pakikipag-usap kay Nanay Lydia, isang katanungan ang dumapo sa aking isipan.
Bakit mo na yung pagtitinda ng kandila yung isipan yung hanap buhay?
Noon, maraming tinda, mabigat, bata pa, kaya pa. Ngayon, matanda na, ito na lang ang kaya ko. Hindi na masyado mabigat. Ang bibiling ko lang, kandila, para itinda, mga rosary, tapos mga nobena. Hindi na yung mga soft drinks, mga candy, mga biscuit na mabibigat, hindi ko na kaya yun.
Sa loob po ng 40 years, hindi biro yung pagtitinda at pakikipagsapalaran ni nanay dito kasi hindi araw-araw ay meron si nanay na malaking benta. At syempre, dahil tumatanda na rin si nanay, ay ayun, nanghihina na rin. Pero para kay nanay, masaya siya dahil nakakatulong siya sa mga tao sa pamamagitan ng sa pagtitinda nito ng kandila ay napapalapit yung mga tao sa Panginoon.